Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng mensahe. Sabi ng ating sender, "Better sir, kapag may misis ka o jowa sa abroad, for safety, pa-check muna, like pa laboratory. Mahirap na, alam natin na ngayon ay dumadami ang HIV, di po ba doon na?" So, syempre, kapag ka, ang sabi niya, kapag ka may OFW na asawa, ayan, jowa or misis sa ibang bansa, dapat kapag ka umuwi daw ito, ay kailangan na magpa-laboratory para for the safe ng kanyang pamilya. So, bakit nga ba nagkakaroon ng instinct ang ganitong babae o isang lalaki kapag ang asawa nila ay OFW? So, i-discuss natin yan, mga kasawi, at magbibigay tayo ng ating mga suggestion tungkol dito. Siyempre, pwede namang yes, pwede namang hindi. Depende lang yun, mga kasawi. Sa yes muna tayo. Yes for the sake. For example, mga kasawi, yung asawa ninyo ay matagal na sa ibang bansa. Ayan. Siyempre, hindi mo alam kung ano ang mga nangyayari sa kanya sa ibang bansa. Siyempre, may mga instinct kayo na lalo kapag kayo ay nag-aaway, tapos si Mrs. or si Mr. ay nag-iba ng ugali, parang pakiramdam nyo ay nagkakaroon na siya ng iba. Ramdam mo ay parang wala ka na para sa kanya at higit sa lahat, yung bang nagbabago na siya para sa'yo. So, may mga instinct minsan sa mga kababaihan at sa kalalakihan na baka nakahanap na ang kanilang mga asawa sa ibang bansa or nakakatikim na ng ibang luto. So, syempre, mga kasawi, normal naman yun na minsan nag-iisip tayo ng mga kababaihan at kalalakihan kapag malayo yung asawa natin at matagal na at hindi ito nagpaparamdam sa atin. Kumbaga dati, yung hindi pa ganun katagal, ay grabe yung pakikipagkomunikasyon sa'yo, na andyan yung text, tawag, hindi mapakali, mamaya't maya't video call, kinakamusta yung mga anak ninyo at lalong-lalo ka na kung saan ka pumupunta, lahat ng pakikialam niya ay naandyan sa'yo at pag-aalala. Pero darating ang panahon at ilang taon ay parang biglang naglaho ito, parang bang may nagbago. So, syempre ikaw ay napapaisip ka, baka mamaya ay nagluloko na ang mga mister at misis nyo pagdating sa ibang bansa. Tumitikim na sila ng ibang putahe. So, syempre, kapag ka umuwi sila sa Pilipinas, ay maganda na for the sake bago kayo makipagdugdugan sa inyong mga asawa, ay mas maganda nga na ipa-check up niyo yung asawa ninyo for the sake ninyo na mag-asawa. Sa pag-uusap lang din naman yan para maging safe ka din at ligtas ka talaga. Pero, mga kasawi, eto may pero yan ha. Hindi lahat ng OFW ay nagluloko. May OFW din naman na matitino pa rin naman ito at talagang consistent sa kanilang mga asawa. Ayan na talagang naandyan pa rin. Kumbaga naandun yung goal nila na kaya lumalayo sila sa kanilang mga asawa ay para makaraos sa kanilang kahirapan, mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak, magpapagawa ng bahay at higit sa lahat sa kanilang mga magulang. Ayan. May mga kanya-kanyang rason kasi yung mga OFW, mga kasawi, kung bakit sila Lumalayo sa kanilang mga pamilya para lang makaraos sila at mabigyan nila ng magandang kinabukasan ang buong pamilya. So yun yung ating mga positive at good positive, mga kasawi, na pwedeng i-thinking sa ating mga OFW na mga asawa kasi hindi naman lahat ng OFW ay nagluloko ito. Lagi niyo tatandaan naman yan. At syempre, lagi niyo tatandaan na talagang magkaroon kayo ng tiwala sa inyong mga asawa. Napaka-importante yun na huwag babaliwalain yung trust ninyo sa isa't isa para kahit paano ay hindi mawawala at hindi kayo mag-iisip ng kung ano-ano kahit malayo ang inyong mga asawa sa inyo, mga kasawi. At syempre sa mga OFW naman, kailangan ganun din naman kayo. Kailangan pagkatiwalaan ninyo yung mga asawa ninyo dito sa Pilipinas para hindi kayo parehas na magkakaroon ng mga negative thinking. Ayan, hindi mawala yung trust ninyo sa isa't isa. At higit sa lahat, napaka-importante na dapat meron kayo trust talaga sa isa't isa para ito yung magpapatagal sa inyong pagsasama, mga kasawi. Lagi niyo tatandaan yan sa mga kababaihan at kalalakihan. At syempre sa mga OFW naman, huwag niyo sisirain ang tiwala ng asawa ninyo dahil pinayagan kayo dyan na umalis dito sa Pilipinas para kayo ay makapagtrabaho sa ibang bansa para gumanda ang inyong mga buhay. So wag nang haluan pa ng kung ano-anong gagawin na hindi maganda at ikakasira ninyo ng inyong pamilya, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating suggestion dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.